Godliness, therefore, is timeliness. I remember a vivid lesson in high school grammar, yung on time at in time. Pag sinabing she came on time, kung anong pinag-usapan na dapat oras, yun ang dating niya. Pero pag sinabi mong she came in time for the refreshments, ibig sabihin, tamang-tama para sa isang bagay, kahit hindi yun ang pinag-usapan. So, yung uh, perfect natin yung timing, kailan on time at kailan tayo in time. Mag-isip, manuri, makiramdam kung tama sa panahon. Meron kang gustong sabihin sa asawa mo, tama ba sa panahon? Yes, tama ang gusto mo sabihin, pero tama ba sa panahon? Meron kang gustong simulang negosyo, meron kang gustong tapusin na isang project, meron kang gustong simulan na relasyon, tama ba sa panahon? Paano nalalaman kung tama sa panahon? Dahil Diyos pala ang nagbibigay ng tamang panahon. Therefore, dapat natin nalalaman kung tama. Pag tama ang timing, magaan. Natural, hindi pilit. Pagkapagod na pagod ka to engineer things, to manipulate, to make things happen, hindi yan timing ng Diyos. Pilit mo yan. At kadalasan, pag pinipilit natin, mapakla, mapait ang bunga. Dapat matuto tayo makiramdam because we are spiritual people. At lahat ng bagay merong spiritual dimension. Lahat ng nangyayari sa physical reality ay merong kakambal sa spiritual world. Therefore, dapat tugma. Magaan sa kalooban at likas na dumadaloy, hindi pinipilit. Sa pagpapatuloy ng Ecclesiastes three, ang tao'y binigyan niya ng pagnanasang alamin ng bukas, ngunit hindi binigyan ng pagkaunawa sa ginagawa ng Diyos mula sa pasimula hanggang sa wakas. We have this God-given curiosity to know and to want to know what might be and what could be, pero hindi naman ipinaalam sa atin ng Diyos ang mga sagot. So ano lang ibig sabihin nun? Huwag magpagod na alamin ang marami. Huwag magpagod na alamin ang lahat. Sabi nga ni Solomon, with more knowledge comes more sorrow. May mga bagay na mas mabuti pang hindi mo alamin o kaya hindi mo alamin ngayon. At may mga bagay na dapat mo alamin ngayon kasi pag hindi mo inalam ngayon, will be disadvantageous to you. So even learning, the application of knowledge, yung pagbubukas ng isip, may timing. Huwag magpagod sa hindi dapat isipin muna.
Alam kong walang pinakamabuti sa pagpapatuloy ni Solomon, walang pinakamabuti sa tao kundi magpakaligaya at gawin ang pinakamabuti habang siya'y nabubuhay. So meron naman palang pwede mong gawin anytime, any moment, every time, every moment. Maghanap ka ng kaligayahan. Ibig sabihin, ano man ang sitwasyon, hanapan mo ng ikaliligaya. Kung hahanap ka ng kaligayahan, doon lang sa totoong at face value ay maligaya, konti lang yun. So hanapan mo, pigaan mo ng kaligayahan ang anumang pagkakataon.